Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News. Bago matapos ang Agosto, muling binangga ng China Coast Guard ang B R P Teresa Magbanua sa Escoda Shoal. Nanindigan naman ng Philippine Coast Guard na manatili roon ang kanilang barko para bantayan ang umano'y reclamation activities ng China sa Escoda Shoal. May unang balita si Von Aquino.
Pwedeng lusutan ng isang tao ang laki ng butas na ito sa B R P Teresa Magbanua. Nilikha yan ng tatlong beses na pagbangga ng China Coast Guard Vessel five two zero five. Sa mga kuha ng Philippine Coast Guard, makikita ang iba pang pinsalang tinamo ng barko.
There's a damage on the bridge wing and also on the freeboard of the nine seven zero seven, nine seven zero one. Um, there is this hole that also was a result of a direct ramming conducted by, uh, the China Coast Guard and also on this part.
Nag-iisa lang sa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua nang palibutan ng tatlong barko ng China Coast Guard, limang Chinese militia vessels at dalawang barko ng People's Liberation Army Navy. Hanggang dikitan at banggain ito ng China Coast Guard Vessel five two zero five. Umikot ito saka binangga muli ang ating barko.
The Chinese Coast Guard carried out dangerous maneuvers despite of being unprovoked.
Walang nasaktan sa mga sakay ng barko na patuloy pa ring pinaliligiran. Base sa post sa X ng maritime security expert na si Ray Powell, makikitang mahigit fifteen Chinese vessels ang nakapalibot sa B R P Teresa Magbanua. Ang pagbangga na kinondena ng Amerika, Japan, Australia, New Zealand at U K, ikalimang panghaharas na ng China sa operasyon ng Pilipinas sa loob ng ating exclusive economic zone nitong Agosto. Ang China Coast Guard, P C G, ang sinisisi. Naglabas pa sila ng sariling video para ipakitang barko raw natin ang sadyang bumangga. Muli ring binalaan ng China ang Pilipinas. Dapat daw tanggalin ang ating barko roon dahil nalalabag daw ang kanilang soberanya.
So mas nakakagalit talaga uh, pag may nagsasabing tayong bumangga, parang eh, how, how crazy that argument is, no? Minuto na nga lang eh. Four minutes nga lang ang pagitan, binangga ulit tayo. For people, no, who are arguing, I think it's very um, frustrating, lalo na kapag ang makikita natin sa social media, ay kapwa natin mga Pilipino, no? Or worse yet is yung mga dating uh, part pa ng gobyerno.
Tama po yan.
Noon pang Abril, nasa Escoda Shoal ang B R P Teresa Magbanua na ipinadala roon sa gitna ng umano'y reclamation activities doon ng China. Kabaliktaran naman ang laman ng ipinalalabas ng China sa kanilang inilabas na dokumentaryo sa Escoda na tinatawag nilang Xianbin Jiao. Hindi raw nila sinisira ang mga bahura roon. Anila, ang mga aktibidad daw ng Pilipinas ang sumisira sa kapaligiran doon. Sinusubukan pa namin kunin ang pahayag ng P C G kaugnay rito, pero giit ng P C G, hindi aalis doon ang B R P Teresa Magbanua.
We will still hold the line and we will maintain our presence in Escoda Shoal.
Ito ang unang balita, Von Aquino para sa G M A Integrated News.
Bumaha sa iba't ibang lugar sa Bicol Region bunsod ng pag-uulang dala ng bagyong Enteng.
Kanselado na rin ang mga biyaheng pandagat bunsod ng masamang panahon.
Dahil dyan, stranded ang halos pitong daang pasahero sa iba't ibang pantalan sa Bicol. Narito ang unang balita.
Bumuhos ang malakas na ulan sa Daet, Camarines Norte kagabi, bunsod ng bagyong Enteng. Sa ilang kalsada hanggang gutter deep ang baha. Binaha rin ang ilang kalsada sa Naga City. Ang ilang residente lumusong sa baha para makatawid. Sa Baao, pinasok ng baha ang ilang stall sa isang tiyangge. Inilagay sa mas mataas na sabitan ng mga paninda para hindi mabasa. Ang ilang kanal at creek naman sa Virac, Catanduanes, umapaw na papunta sa mga kalsada. Ang ilang puno nagbagsakan dahil sa malakas na hangin. Sa Albay, pahirapan ng maaninag ang kalsada dahil sa lakas ng buhos ng ulan. Ang ilang bata nagtampisaw sa naipong baha sa gilid ng kalsada. Bumuhos din ang ulan sa Bulan, Sorsogon. Sa Matnog, sumabay sa ulan ng malakas na hangin. Dahil sa masamang panahon, kinansela na kahapon ang mga biyahe ng mga sasakyang pandagat. Sa bilang ng Philippine Coast Guard, halos pitong daang pasahero ang stranded sa iba't ibang pantalan sa Bicol. Ayon sa PAGASA, tuloy-tuloy ang masamang panahon ngayong araw sa Bicol Region. Ito ang unang balita, Jomer Apresto para sa G M A Integrated News.
Kinondena ng organisasyong uh, Kingdom of Jesus Christ ang umano'y paghuhukay at iba pang aktibidad ng pulisya sa kanilang compound sa patuloy na paghahanap kay Pastor Apollo Quiboloy. Depensa ng P N P, lehitimo ang lahat ng kanilang operasyon sa compound. May unang balita si Kent Abrigana ng G M A Regional T V.
thirty-ninth anniversary ng Kingdom of Jesus Christ. Pero di nila nagamit ang K O J C Cathedral para sa selebrasyon dahil binawalan daw sila ng P N P ayon sa abogado ng grupo na si Attorney Israelito Torreon. Sa harap ng Kingdom sila nagdiwang.
Same lang, sir, happy kami. Wa, sa among feeling, sir, walay na iba, kundili we're so blessed.
They have to celebrate it peacefully. And so, we agree with that.
Tila kinokontrol at inuukupa na umano ng P N P ang K O J C sa kabila ng Temporary Protection Order ayon kay Attorney Torreon. Sinubukan ng G M A Regional T V na kunan ng pahayag ang P N P pero wala pa silang tugon. May kuha ring video ang taga K O J C na ginawa umanong command post ang cathedral. Itinatanggi ito ng pulisya.
No, there's a yellow line. May yellow line. So, no, there's an ongoing investigation.
Naging command center daw yung cathedral?
Command center?
O ginawang
Cathedral? No, the command center is nasa region.
Sinubukan din daw ng P N P na may ipuslit umanong pampasabog sa loob ng K O J C. Ayon kay Torreon, isa itong canned grenade na naharang daw ng K O J C members at ng isa sa kanilang abogado.
Okay, yung canned grenade, can you confirm that?
Hindi, hinahanap ko kung sino. They cannot even pinpoint it. Pero just the same, mali yun.
Okay. Pero nakuhanan po ng video na police, naka-police
I don't know. And I don't know. Ini-investigate naman namin.
Nauna na rin kinwestiyon ng K O J C ang pagpapapasok ng mga kahon at iba pang kagamitan ng P N P sa loob ng compound na hindi idinadaan sa scanner. Sagot ng Pro eleven.
This is a legitimate police operations. And um, there is a necessity, for example, sa in this case, yung mga troops on the ground, that uh, meron tayong operational secrecy to, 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 to protect the integrity of the operations, to protect the the secrecy of the operations. There, there's a certain level of, ano, of, of secrecy in the operations.
Naglabas din ang legal team ng K O J C ng larawan. Malalim na hukay sa basement umano ng J M C building sa K O J C compound. Sabi ni Attorney Torreon, gusto niyang kumpirmahin kung si P N P Chief General Rommel Marbil ang nag-utos ng paghuhukay. Sa isa pang video ng K O J C, may mga tunog ng mga drilling equipment at mga tao sa gusali. Sinagot naman ito ng P N P.
Wala kaming informa- information tungkol dyan. And then, hindi rin lahat ng mga tactical and strategic movements ay uh, pinapaalam for para po hindi na ma-jeopardize ang operation namin.
Are you really drilling into the bunker of Pastor Quiboloy?
No information on that.
Uh, what are other ways you employ?
Other ways, Uh, is human intelligence, reliable source of information, and of course, uh, the technical support that we are getting, that are being used uh, by our uh, police officers.
Ito ang unang balita. Kent Abrigana ng G M A Regional T V para sa G M A Integrated News.
Maraming barangay sa Las Piñas ang naperwisyo ng baha hanggang kanina. Maraming motorista ang stranded, lalo na yung mga pauwi sa Cavite. May unang balita si James Agustin.
Alas tres na ng madaling araw, lubog pa rin sa baha ang Zapote Junction sa Las Piñas. Marami ang naglalakad sa abot tuhod na baha. May itinulak ang kanilang bisikleta at motorsiklo. Ang isang motorsiklo at rider nito, pinagtulungan ng mga residente na maitawid sa baha. May gumamit ng rubber boat at bangka. Tumirik naman sa gitna ng baha ang isang pampasaherong jeep. Maraming motorista ang stranded at naghihintay sa Alabang Zapote flyover. Si Richmond galing pantrabaho sa Pasay at pauwi sa Noveleta, Cavite. Mahigit isang oras na siya naghihintay.
Mahirap po kasi puro baha na rin po madadaanan namin eh. Kaysa ilusong na lang po namin, akyat na lang kami dito, tapos maghihintay na lang na humupa po yung baha.
Ganyan din ang sitwasyon ni Nelson na pauwi namang General Trias, Cavite.
Antayin na lang po na ano, humupa yung baha kaysa ano, maging pasyente yung motor bukas.
Puyat na.
<laughs> Opo, puyat na po. May pasok pa nga bukas eh.
May ilang residente namang napilitang suungin ng baha, gaya ni Erwin na naglakad mula Bacoor para lang makarating sa Las Piñas.
Okay naman, kaso talagang ano, sagabal sa mga magtatrabaho talaga. Yun lang.
Gaano kataas ang tubig?
Lampas dito sa ano, ito, bewang, ano, hita. May marami stranded po diyan eh. Mahirap po, kailangan ayusin yung drainage. Yun lang ang solusyon dyan, palakihan yung drainage para mas maayos ang daloy ng tubig.
Maging ang mga negosyo apektado, pinasok ng tubig ang kainan na pinapasukan ni Eileen.
Pagka tungtong na dito, dire-diretso na po siya, bigla-biglaan. Kasi ano po eh, pagka dito na po sa banda, automatic po papasok na siya kaagad.
May mga customer pa kayo kanina?
Kanina po meron, tapos nung mataas na, hindi na muna kami nag ano, nag-stop muna kami ng pagpapakain.
Ano yan?
Bali maglilinis lang po kami, tapos pagkatapos, open na po kami ulit.
Ayon sa Las Piñas C D R M O, sampu sa dalawampung barangay nilang nakaranas ng pagbaha. Mahigit isa't kalahating oras daw bumuhos sa malakas na ulan. Dalawamput isang pamilya sa dalawang barangay ang kinailangang ilikas.
Meron kaming mga barangays na uh, yung mga looban ay binaha hanggang sa mga sa bandang bewang. Nagsimula on or before ten ten P M, sobrang lakas talaga ng ulan. Kaya yun yung malaking factor na nagtaasan yung pagbaha dito sa Las Piñas.
Ito ang unang balita. James Agustin para sa G M A Integrated News.
Wagi naman si Sparkle Star Kiray Celis sa Wu Wei Taipei International Film Festival sa Taiwan. Yan ay para sa Breakthrough Performance category sa pelikulang Maldita in Maldives. Slay si Kiray sa kanyang black dress while flexing ang kanyang trophy. Sabi ni Kiray, akalain niya na mananalo siya ulit ng international award, or di niya akalain. Chika pa ni Kiray, wagi rin ang pelikula na Best Picture. Thankful si Kiray sa production team at sa direktor ng pelikula. Bumuhos naman ng warm congratulations kay Kiray mula sa kanyang fans.
Congrats, Bessie!
Kabilang po ang isang menor de edad na Pinoy sa mga nasagip sa isang iligal umanong Pogo Hub sa Lapu-Lapu, Cebu. Kasama niya sa loob ng Pogo Compound ang nasa isang daan at limampung banyaga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, karamihan sa mga banyaga na huli ay tumakas mula sa niraid na Pogo sa Pampanga. Inaalam pa kung sino-sino sa kanila ang mga biktima. Tumamba din sa mga otoridad ang mga computer at cellphone na hinihinalang ginagamit sa mga scam at iba pang iligal na aktibidad. Meron din mga restaurant, swimming pool at iba pang pasilidad sa loob ng compound.
Ayon sa P A O C C, isinagawa nilang operasyon matapos makipag-ugnayan ang Indonesian Embassy. Nagsumbong kasi ang dalawa sa tatlo nilang kababayan na nakatakas doon nitong Hulyo. Tumanggi magbigay ng pahayag sa G M A Integrated News ang ilang dayuhang dinatnan sa Pogo Hub. Dinala naman sa Department of Social Welfare and Development ang menor de edad na nagtuturo raw ng dance lessons doon. Inaalam pa ng P A O C C kung sino ang nasa likod ng nasabing Pogo Hub at kung may iba pang iligal na Pogo operations sa Cebu.
Umakyat na sa walo ang aktibong kaso ng mpox sa bansa ayon sa Department of Health. Si mpox case number fifteen ay twenty-nine anyos na lalaking taga Metro Manila. Lumabas ang mga sintomas niya matapos magkaroon ng anonymous sexual encounters o pakipagtalik sa mga hindi niya kilala. Nakipagtalik din sa ilang partner si mpox case number sixteen, ang trenta y kwatro anyos na taga N C R din. Pareho silang naka-home quarantine ngayon. Taga Calabarzon naman si case number seventeen, twenty-nine anyos na lalaking nagka-sexual contact sa isang posibleng may sintomas ng mpox. Paglilinaw ng D O H tulad sa mga nauna, mild case o clade two B variant din ang tumama sa tatlo. Pahirapan daw ang pagkumpleto sa contact tracing.
Meron kasi silang multiple uh, sexual uh, encounters. Pagka kasi mga ganyan, ang hirap na i- i-contact trace eh. So wala namang exchange of uh, numbers and names.
Takatakda magpulong ngayong linggo ang Metro Manila Council para pag-usapan ang posibleng pagtaas pa ng mga kaso ng mpox. Kabilang sa posibleng matalakay ay kung paano magagamit ang molecular laboratories ng ilang L G U na ginamit noong COVID nineteen pandemic.
Makibalita tayo sa latest na bagyong Enteng. Makakapanayam natin live si Ana Clauren Jorda, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang umaga po sa iyo, Miss Ana.
Magandang umaga rin po, Ma'am Susan. Ganyan po sa ating mga taga-subaybay.
Uh, Miss Ana, nasaan na ang bagyong si Enteng?
Ito pong bagyong si Enteng ay huli po natin namataan sa may coastal waters po ng Vinzons, Camarines Norte.
Uh, yung nararanasan nating malakas na pag-ulan din dito sa Metro Manila, uh, may, medyo malakas din ang hangin. Ana, ano ba ang, uh, ang dahilan nito? Ito ba dahil sa bagyo, tayo mayroong uh, habagat?
Yes po, yung naranasan po natin ngayon dito sa Metro Manila ay combined effect na nga po ito nitong uh, bagyong si Enteng. Pati na rin po nitong uh, habagat po natin, kaya ina-expect po natin ngayong araw malakas na bugso ng pag-ulan, malakas na bugso ng hangin din po sa Metro Manila, pati na rin po sa mga kalapit na lugar po natin dito sa Kamaynilaan.
Ay, may posibilidad ba na magkakaroon ng storm signal sa Metro Manila?
Sa ngayon po ay uh, wala pa po tayong tropical storm warning signal dito sa Metro Manila, pero hindi po natin i-rule out yung possibility kung sakali na mas mag-westward or mas gumilid pa or mas, um, yun na po, mas mag-westward yung movement nitong bagyong si Enteng. So kapag po kasi ganun yung um, scenario po natin, ay posible pong uh, mahagip po tayo dito sa Metro Manila.
Mm.
Pero sa ngayon po ay kung magpapatuloy po yung track niya ay habagat po or yung combined effect po ng habagat pati na rin po ng bagyong si Enteng, so inaasahan po natin na maka-apekto dito sa Metro Manila.
May uh, posibilidad ba na maglandfall ang bagyo si uh, Enteng?
Yes po, sa ngayon po, no, ang inaasahan natin na itong uh, bagyong si uh, Enteng ay posible hong maglandfall dyan sa may Isabela or Cagayan ngayong hapon o mamayang gabi. At tulad nga ho nabanggit ko kanina, posible po kasi yung westward movement niya. Kaya kahit sa may Aurora area ay hindi po natin naalis ang posibilidad na maglandfall po itong bagyong si Enteng. At uh, after po nito, no, nakikita rin natin na dito sa may uh, bahagi ng Batanes, Babuyan Islands ay posible rin hong uh, magkaroon ng landfall scenario po itong bagyong si Enteng.
Mm-hmm. May ano ba? May chance ba na lumakas pa o maging uh, typhoon o super typhoon?
Sa ating pagtaya po, posible po itong uh, manatiling tropical storm category hanggang Martes, pero once na mag, uh, pumunta po ulit dito sa karagatan ay posible po itong uh, maging isang severe tropical storm by Wednesday. At uh, posible rin po nga uh, ang peak category po natin na nakikita sa kasalukuyan ay typhoon category po by Thursday or Friday.
Mm-hmm. Oh, so, an, uh, Ana, so ano ang uh, posibleng uh, maging panahon bukas at sa Miyerkules?
Yes po, dito po sa Metro Manila, in-expect po natin uh, magiging maulan pa rin po yung ating uh, panahon at posible pa rin po yung heavy na mga pag-ulan. Kaya doble ingat pa rin po no, ngayong araw hanggang bukas po ay uh, halos ganitong kondisyon po ng panahon yung ating inaasahan.
Mm-hmm.
At uh, sa may Bicol Region area, doble ingat po, may malakas na bugso ng hangin, may malakas na bugso ng mga pag-ulan tayong inaasahan. At dahil nga may paakyat po itong uh, bagyong sa Enteng, so halos buong mainland Luzon ay inaasahan ho natin makakaranas po ng masungit na panahon ngayong araw Hanggang bukas po ito. Kaya doble ingat po sa ating mga kababayan, lalo na po yung sa mga landslide prone areas, pati na rin po sa mga flood prone areas.
Uh, ano-ano mga baybayin na magiging masungit at delikado para doon sa mga maliliit na sasakyan pandagat? Dahil syempre pagka walang mga nakataas na storm signal, medyo malakas yung loob na iba natin mga kababayan na mangisda. Syempre kung kabuhayan yan o pangkain man.
Yes.
Ano yung mga lugar na delikado na pumalaot, uh, Ana?
Yes, tama ko kayo, no? Dahil nga, Ma'am Susan, malakas nga po itong bugso ng hangin. So yung pag-alon din po ay uh, magiging rough condition po. So ngayon, in effect na po yung gale warning natin sa may eastern coast ng Cagayan, pati na rin po sa may Isabela, Aurora, Sorsogon, Albay, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte at Quezon kasama ang Polillo Island. So itong dadaanan nitong bagyong si Enteng, yan po yung mga seaboard, so yung mga baybaying dagat po dyan, ay hindi na ho natin hinahayaan pumalaot yung ating mga kababayan dahil, pati, dahil nga po in-expect natin yung matataas at malalaking mga pag-alon. Ganon din po dahil sa habagat ay uh, um, yung Coast Guard po natin yung nagpapatupad po, no, ng mga suspension po kung sakali dahil nga posible na rin po yung uh, rocky conditions dito po sa may uh, kanlurang bahagi or kanlurang baybayin po ng Southern Luzon, Visayas.
So ulitin lang natin, Ana, pwede maging typhoon category itong si Enteng.
Yes po, posible po maging typhoon category itong bagyong si Enteng by Thursday or Friday.
Okay. Kailan ba siya lalabas?
Sa ating uh, pagtaya po, posible po by Thursday po ito lalabas na ating area of responsibility kung hindi po magbabago ang kanyang pagkilos.
Okay. Maraming salamat, Ana Clauren Jorda, weather specialist mula sa PAGASA. Magandang umaga sa iyo at mag-iingat kayo. Binaha rin ang ilang lugar sa Rizal, bunsod ng ulang dulot ng bagyong Enteng. Update tayo sa sitwasyon doon live mula sa Rizal. May unang balita si E J Gomez. E J?
Susan, umikot tayo sa ilang lugar sa probinsya ng, ng Rizal, partikular sa Antipolo City at dito sa Rodriguez. Inalam natin yung kalagayan ng ating mga kababayan ngayong tuloy-tuloy ang pag-uulang nararanasan sa bansa.
Oh, Lord. Basura.
Ito ang eksena sa Sitio Laan, Rodriguez, Rizal nitong Biyernes. Rumagasa ang tubig sa sapa na puno ng basura. Kwento ng uploader na si Jenny Tagadtad, ginagawa raw kasing tapunan ang kanilang lugar ng mga basurang nagmumula sa kalapit na sitio. Nangangamba ang mga nakatira sa gilid o malapit sa sapa na baka matangay ng agos ang kanilang mga bahay kapag malakas ang ulan.
Ang amoy ng basurang sobrang sangsang masakit masyado sa ilong. Talagang naiiyak ako para sa amin. Hindi lang para sa sarili ko. Kitang-kita ko yung basura na talagang tumambak doon sa kapitbahay ko.
Ang nervous ko, ma'am, hindi na matatawaran. Halos isang linggo na.
Alauna ng madaling araw kanina, matindi ang ulan sa Rodriguez Rizal. Halos zero visibility na sa ilang daan. Malakas din ang ulan sa Antipolo City. Kapag ganitong masama ang panahon, problemado ang ilang driver ng pampublikong sasakyan. Matumal daw kasi ang kita, lalo't suspendido ang klase sa mga eskwelahan. Ayon sa tricycle driver na si Alfie, ang karaniwang kita na eight hundred pesos sa maghapong biyahe, baka raw ay maging five hundred pesos na lang.
Hindi na rin po maiiwasan po dito sa Rodriguez yan na may baha. Minsan po dyan, paglabas mo, minsan dito po may baha. Pero kailangan din po po rin bumiyahe kasi para sa pamilya po. Tapos makakain parang araw-araw.
Ang tindero naman na si Juven, pansin din ang mas kaunting mamimili kapag may bagyo at walang tigil ang ulan.
Tinatamad silang lumabas kasi umulan. Kaya kung ano yung nasa loob ng bahay lang siguro, pinagtsatsagaan nila yun.
May ilan naman na nagtitiis para kumita at may maiuwi sa pamilya, gaya ng tindero ng pandesal na si Ryan.
Ah, medyo matumal pa po sa ano, 'pag maaga pa po masyado, pero pagka medyo tanghali na 'yun, lumalabas na yung mga tao, medyo okey na po.
Susan, sinubukan natin pumunta doon sa sapa kung saan malakas yung ragasa ng tubig na may kasama nga mga basura doon sa Sitio Laan. Pero mula doon sa sementadong kalye, uh, papunta doon sa rough road ay hindi na makapasok yung mga sasakyan. Delikado na para sa ating team, no? Uh, panawagan ng mga nakatira doon, sana raw ay ma-rescue yung mga naninirahan malapit doon sa may sapa. Samantala, dito sa aking likuran, kita yung malakas na pag-agos ng tubig dito sa ilog na ito na bahagi ng uh, Marikina River dahil nga yan sa tuloy-tuloy na pag-uulan. At yan ang unang balita mula rito sa Rodriguez Rizal, E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.